Plancha.
Naghuhugas ng plato, habang nagpa-plancha, naghuhugas ng plato, nagluluto minsan. Kaya siguro ngalay na rin.
Hello mga mami, ayan, rest hour na tayo. Siyempre, oras na ng ating para konting-konting massage-massage yung ating kamay, di ba? Puro kalyo na, hindi na siya flawless, puro peklat na. Ayan, souvenir nung Ramadan. Ang daming peklat, ayan, nangitim na siya. Natatalsikan kasi nung mantika. Ayan. Nalagaan ko na lang siya sa cream para medyo mag-ano siya, mag-light. Kasi sobrang itim niya talaga. So, kitang-kita. So, ganitong oras ako guys, yung ano, time naman para sa sarili ko. Ayan, time para habang nagmumuni-muni, muni-muni, nagmumuni-muni ba? Ayan. Sinasabay ko yung, ayan, pagmamassage ng katawan, kung ano yung masakit. O, diba? Wala namang masama kung aalagaan natin yung sarili natin, diba? Ewan ko ba, nandito lang ako sa bahay, pero yung paa ko eh, minsan nagbabalat, nagkakalyo, yan. Kung di ko alagaan ng creme. Napaka, ano yun, no? Napaka-arting mami. Yan. Hindi naman ako maarte. Kumbaga, binibigyan ko lang ng oras yung sarili ko. So, ito yung kagandahan na wala kang jowa. So, mas may oras ka para sa sarili mo. Diba? O, diba? Tama ako. Kasi kung may jowa ako, dapat hindi ako naggaganito-ganito. Ayan, katsuksakan ko na yung jowa ko. Kaso wala. Mas gusto kong maghimas-himas mag-isa. Diba? Ayan. Tapos na, ganyan lang guys. Ayan. Kasi itong cream na to, Kinulimbat ko to doon sa amo ko, hindi. Nag-refill ako doon sa kanya. Meron siyang creme na maganda eh. Hindi natin afford yung mga ganong creme. Talaga rin namang pang highest level to the next, to the ano na yon. To the next level na yung kanyang mga creme-creme na yun. So, ayan. Ito yung mga lagayan ko ng ano, creme ko. Ginagawa ko, hindi ko siya tinatapon. Nagre-refill ako doon sa amo ko, di ba? Di ba? Wais, wais to wais. Siyempre, hindi natin afford yung ganong bumili ng ganong creme. Ay, ubos yung sweldo ko isang buwan. Pag sinabayan ko ng ano yung amo ko. Tapos, alam nyo ba guys, ayan, pakikita ko, flex ko lang sa inyo itong ginagamit kong pag-massage. Hindi po to vibrator ha, kasi doon sa last time na video ko, last video ko ay <laughs> recommend na vibrator, hindi po. Ito po ay pang-massage na dalawa po to, tig-isa kami nung aking amo. So, binigay niya to sa akin. So, lagi nga masakit yung balakang ko, yung balikat ko, yung tuhod ko, yung binti ko. Ang dami nang masakit palibasa, lola na tayo. So, ayan. Very satisfied siyang gamitin. Talagang napaka-satisfied niya. And, ayan lang, habang nakaupo ka, pwede ka mag-massage-massage na ganon, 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 o, diba? Wala siyang ka-effort-effort, diba? Napaka-timeless niya. So, habang nagsiselfone ka or habang nakikipag-usap ka kung sino mang kausap mo, pwede ka mag-ganon-ganon, ganon-ganon, massage-massage siya. So, walang hassle, ayan. Ito nga pala, dito ko siya ino-on. Ayan. Pwede mo siyang pabilisin kung gusto mo yung mas mabilis. Ayan, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, pinakamabilis na po yan. 6. Ayan, ayan. Diba? Oh. Diba? So, malaking ano talaga siya, tulong. Ito kasi guys, yung lagi talaga sumasakit sa akin, yung part na to, yung balikat. Kasi minsan, nagpa-plancha tayo, nagpa-plancha, naghuhugas ng plato, habang nagpa-plancha, naghugas ng plato, nagluluto minsan. Kaya siguro ngalay na rin. Ayan, diba? Napakasarap niyang gamitin guys. So, pwede yan sa mga binti nyo, mga pagod. Ayan, massage nyo lang siya. Ganon. Diba?
Diba? Shout out sa ano, sa talampakang may kalyo. <laughs> May kalyo talaga. Diba ang sarap? Ang sarap niya massage na yan, diba? Wala ka naman taga-masahe, so ikaw na lang. Diba? O, flexing. May kalyo. Diba? So, pati ang kalyo mo, i-massage mo na rin. Napaka ano niyang gamitin, napakasarap niyang gamitin. So, diba? Ganun, no? Sarap. Diba? So, yung ganito mo, yung muscle mo. Sarap siyang gamitin. Diba? Dumudulas. Kasi may lotion. Ang sarap niyang gamitin, no, diba? Diba, ang laki, oh. <laughs> Umaalog. Talagang ang sarap niyang gamitin. Sumungan dito. Ganun lang. Diba? Napakasarap niyang gamitin. Ganon-ganon mo lang siya, oh. Alam nyo guys, minsan nakakatulog talaga ako dito. Kasi sobrang yung pagod, tapos massage-massage mo ganito. Parang ano, human ano na rin siya. May nagmamassage na, mamasahe na rin sa'yo. Hagod mo lang siyang ganun, no? Suwabe, diba? Ang sarap! Ang sarap may nagmamassage. Sana all. Kaso wala. Ayan. Ang sarap niya sa likod. Ayan. Kung gusto mo naman mas mabagal, pindutin mo lang yan. Ay, pat namatay tuloy. Ayan. One lang tayo. Para hindi masyadong mabilis. Ano lang, soft hard, soft massage. Huwag yung hard, diba? Mas masarap yung dahan-dahan na humahagod, diba? Mas masarap siya. Ayan. Mas lagi kasi sumasakit yung dito ko, yung mga balikat ko, yan. Yung dito, ngalay. Minsan kahit nakahiga ako, nagmamassage ako nito eh.
So nyo naman, imasasama nyo na yung cocomelon nyo ng pagmamassage, di ba? Cocomelon. Kaso yung akin, di cocomelon, aratiris lang. Ang sarap. Sana may taga-massage na ako. Mas masarap to kung may ibang gumagawa nito para sa'yo. Kaso talagang swabing-swabe yung pag ganun, di ba? Kaso ako wala, sarili. Minsan kasi sa balakang, ayan, dito. Ayan, ang sakit-sakit niya talaga. Ayun lang.